Swerte sa bahay o mga lucky charm, magandang buhay kaibigan. Marami ang hindi nakakaalam, na maraming bagay sa paligid ang mabisang pampaswerte sa bahay at negosyo. Kaya't sa video na ito, ay aking ibabahagi ang ilan sa mga ito, at tamang pamamaraan upang inyong maging gabay tungo sa isang maunlad na pamumuhay. Una ay ang puting kandila. Narito ang mga kailangan, dalawang kandilang puti, isang maliit na magnet, at isang tasa ng malinis na tubig. Ang pagsasagawa ay kinakailangang sa unang gabi ng bagong buwan. Narito ang mga pamamaraan, sindihan ang kandila, pumikit at alisin sa isipan at puso ang mga negatibong nararamdaman sa damdamin hanggang maging kalmado. Ibabad ang magnet sa malinis na tubig. Sambitin ang mga sumusunod, Artemis, Luna, Magnified by Thee, Bring me to success, O Blessed be. Pagkatapos, ay patayin ang sindi ng kandila. Gamit ang tubig na pinagbabara ng magnet, iwisik ito sa sahig sa mga main door, doorknob at main gate. Ilagay ang magnet sa iyong cash box. At ang pinakamahalaga, ulitin ang ritual sa tuwing sasapit ang bagong buwan upang panatilihin ang lakas nito. Ang susunod na aking ibabahagi ay ang dahon ng laurel. Sa unang pamamaraan, kumuha ng clear glass o baso, lagyan ito ng asin hanggang kalahati saka ito tusukan ng tatlong pirasong tuyong dahon ng laurel. Ilagay ito sa harap ng pinto upang umakit ng swerte. Sa ikalawang pamamaraan, lagyan ang garapong may mga durog o may punit na dahon ng laurel. Sa papel na malinis ay isulat mo ang mahalagang pangangailangan gamit ang berdeng panulat. Ilagay ang papel gamit ang kanang kamay pagkatapos kumuha ng pitong barya, dapat ay pare-pareho ang halaga nito at isa-isa itong ilagay sa garapon. Habang inilalagay ang mga barya, pakaisipin mo na dama-dami ang mga pera ang dumadating sa'yo. Dahan-dahan itong gawin at sabihin ang salitang ito, tungo sa aking kahilingan ay pera ay dadami, patuloy akong yayaman. Salamat sa panunood at huwag kakalimutang mag-subscribe sa channel na ito at abangan ang mga susunod pang videos. Magandang buhay kaibigan!